At dahil nga hindi na kami nakakapag-grocery ni Missus dahil sa patuloy na sunod-sunod na pag-ulan, kaya ito ang aking munting tindahan ay nagkukunti na lang ang laman. Kaya ngayon ay mag-grocery kami. Pupunta kami ng Puregold. Tara guys, let's go! At dito na nga kami sa Puregold ng C E A Las Piñas dahil ito lang ang pinakamalapit sa amin na grocery store. At dito na kami mamimili ng aming mga paninda. Inuna nga namin yung area ng mga rekados dahil kulang-kulang na nga yung aming paninda, lalo na yung mga rekado. At may nagsabi pa nga na customer sa amin na magsasara na ba kayo? Grabe naman to si nanay, hindi ba pwede busy lang? O kaya susunod-sunod na pag-ulan, di kami nakapamili? Natawa na lang tuloy ako sa sinabi niya. Kasi nagtanong siya sa amin kung magsasarado na daw kami kasi paunti na daw yung paninda namin. Eh nanay, ang hirap-hirap kaya mamili lalo sa ngayon, sunod-sunod na pag-ulan. Niyaya ko agad yung asawa ko paggaling ko sa trabaho. Sabi ko, mamili na kami, maggrocery na kami kasi customer namin na iba, ah, wala nang mabili. Kaya pagdating namin sa Puregold, inuna namin yung mga rekado sa area ng noodles. Pumunta kami doon kasi wala na rin kami mga noodles, mga kanton. Eh, yun pa naman ang hinahanap ng mga customer namin. Yung binibili ni Missus, yung mga mabenta lang para hindi ma-stock yung puhunan. Kaya malaking bagay din sa akin na panggabi ang duty ko dahil pagdating ko sa bahay ay minsan nakakatulong pa ako sa asawa ko. Ganito nga, mag-grocery kami. Kaya sabi ko kay Missus, habang maaga pa ay mag-grocery na kami. Kasi mamaya, mga bandang alas nuwebe, aantokin na ako, dadalawin na ako ng antok. E panggabi yung trabaho ko. Sabi ko, di ko na siya matutulungan pag dinalaw na ako ng antok kasi kailangan ko rin magpahinga, kailangan ko rin matulog kasi may duty pa ako sa gabi. Buti nga sa mga alak, di na kami na problema kasi ino-order na lang namin kasi may sarili kaming supplier ng alak, eh mas nakakamura kami doon. Kaya di na kami namimili ng alak sa Puregold. Kasi yung mga alak, ino-order lang namin yan sa aming supplier kagaya ng mga Red Horse, mga Alfonso, Gin, Mojito, lahat ng klase na alak. Tsaka mga soft drinks, ino-order na lang namin yan. Eh, dinideliver na lang sa amin yan sa bahay. Kaya yung binibili lang namin dito sa Puregold, kagaya niyan, mga grocery, ketchup, noodles, lahat ng mga, mga grocery na kailangan ng mga customer. Sabi nga ni Missus, kahit na mga papiso-piso yung tubo, okay lang. Kasi pag naipon yan, dadami din yan. Nagsimula kami guys sa maliit lang na puhunan. Di kami naghahangad ng malaking kita. Kaya minsan dami nga nagtataka sa amin na ibang customer namin, ba't mura daw dito sa amin? Kasi di naman kami naghahangad ng malaking kita. Ang gusto namin, yung mapaikot namin yung puhunan namin, mapatubo ng konti. Bakit nga ba tayo napunta sa usapang negosyo? Ang layo na ng narating natin. Halos magkalahating oras na kami kay ikot dito. Paikot lang ng paikot. Eh nahihilo na nga ako sa kay ikot. Ayan nga sinasabi ko kasi sa asawa ko. Bago mamili ay ilista lahat ng mga kailangan para pagdating dito sa grocery store ay hindi na mag-isip kung ano yung mga kailangan bilhin. Dito na naman nga kami sa area ng mga biskwit. Dahil kulang-kulang na rin ang aming mga biskwit, lalong-lalo na yung mga paborito ng mga bata ito, mga kagaya nito, Dewy Donut, cupcake. Yan, yan talaga ang mga bilihin sa amin, lalong-lalo na yung mga bata. Sa totoo lang talaga, sumama lang ako dito. Sinama lang ako ng asawa ko kasi ako lang talaga ang tagatulak ng pushcart. At ako lang talaga ang tagadala ng paninda niya. Kasi sa totoo, wala naman talaga ako alam sa tindahan kasi hindi naman ako yung namimili. At pati nga mga presyo niya sa tindahan ay hindi ko alam eh. Kaya napapakamot na lang talaga ako sa ulo. Kaya ayan, pati chippy pinaglaruan ko na. Ayan, natapat na naman nga kami dito sa area ng mga alak. Kaya kung ano-ano na naman ang naiisip ko. At plano ko nga kumuha ng mamahaling alak para kahit papano makatikim naman ako sa tanang buhay ko. At pagtingin ko sa misis ko, ang sama na naman ang tingin sa akin. Anong sabi sa akin? Ano, may pinaplano ka na naman. Ito talagang misis ko, tingin pa lang sa akin, basang-basa na yung sa isip ko. At inunahan niya na agad ako. Ang sabi niya sa akin, huwag ka na munang uminom kasi pag nag-inom ka, malalasing ka, masasayang lang ang isang gabi na one kiyaw. Kaya muli na naman ako napakamot sa aking ulo. At hinayaan ko na nga yung sinabi niya at sumunod na lang ako sa kanya. Patuloy pa rin kami sa pag-ikot kasi marami pa kaming kailangan bilhin. At dito na nga kami sa area ng mga kape kasi mamimili rin kami ng mga kape, mabenta rin sa amin yung kape. Kulang-kulang na rin yung aming paninda. Siyempre, mabenta rin naman ng gatas sa amin. Kumuha na rin ako ng Bear Brand tsaka Birch Free. At dito na rin kami sa area ng mga dilata. Kulang-kulang na rin yung mga dilata namin. Eh marami pa naman araw-araw bumibili. Kaya kukuha na rin ako. At itong gatas na to, yung panggawa to ni Missus ng leche flan. Hindi na kasama to sa ititinda namin kasi mahina naman to sa tindahan. Kaya ang ginagawa ni Missus, ginagawa niya na lang leche flan. Ito marami-rami na to. Siguro magbabayad na kami sa cashier kasi may mga paninda pa naman kami. Yung mga kinukuha lang namin yung kulang-kulang sa tindahan. Ito na nga, nagbayad na kami sa cashier. Siguro nagkakahalaga rin to ng mga tatlong libo. Ayan, nakadalawang box kami. At ito na nga, motor lang ang gamit namin kaya medyo mahirap. At andito na nga kami sa bahay. Aayusin na namin yung aming mga paninda. Bubuksan ko na. Ito na nga yung aming mga paninda. Siyempre, di talaga pwede na wala ako dito sa bahay kasi si Missus pandak.
Di niya abot yung mga sabitan ng mga paninda namin.
Panin.
Ang sabi ko sa kanya, yung mga ibang mga junk food, ipitin niya lang sa hanger at i-display sa may tindahan. Dahil ako, magugupit ako ng karton, ito na lang yung gagawin ko, i-stapler ko na lang yung iba, tapos isasabit ko para hindi siya dagain. At ito na nga yung ginawa ko, pinang-stapler ko isa-isa yung mga junk food, lagay ko sa karton kasi isasabit ko to. Kasi ito naman talagang mga junk food na to, ito patok talaga to dito sa tindahan namin, lalo pag may mga inuman, ito yung mga kadalasan binibili ng mga customer namin para pampulutan. At sabi ko nga sa misis ko, magsaing na siya kasi nagugutom na ako kasi ilang oras din kami kaikot-ikot sa grocery store. Mamaya, mag-o-order pa kami ng alak, sigarilyo dun sa supplier namin kasi makakamura kami dun ng alak. Pati mga soft drinks, kulang-kulang na rin yung mga soft drinks namin, yung malalaking soft drinks, yung maliit, pati yung maliit na Red Horse, pati yung mga Alfonso, Gin, kulang-kulang na rin. Kaya mamaya, mag-order na lang kami mamaya ulit. Tapos i-deliver na lang yun dito sa amin sa bahay. At ito, pagkatapos ko nitong mag-ayos ng mga paninda ko, maglilinis pa ako ng bahay, pakakain ko mamaya, magpapahinga na rin ako kasi may pasok pa ako na gabi. O di ba, napakasipag ko. Sino mag-aakala na ito yung ginagawa ko tuwing ako'y panggabi sa trabaho at pagdating ko sa umaga, ito yung ginagawa ko dito sa bahay. Mamili, mamalengke. Kasi nga naunawaan ko naman kasi si misis ay may maliit na bata. Yung anak ko maliit pa, halos nasa isang taon pa lang. Eh, minsan di pa maiwan-iwanan. Eh, ganun talaga yung ginagawa ko dito tuwing ako'y panggabi sa trabaho.
Yun nga.
Malaking bagay nga sa akin to na panggabi ako kasi marami akong nagagawa sa umaga pagdating ko dito. Bago ako matulog, maayos na yung lahat. Natulungan ko na yung asawa ko. At saka kung maaga-aga ako matapos ng trabaho ko dito sa bahay, mga gawain kong bahay, siyempre kung may oras pa ako, minsan shot muna ako ng konti bago ako matulog para naman makapag-relax-relax yung katawan ko. Hindi na lang puro trabaho. Bago ako matulog, shot muna ng konti. Ganun ako, tigasin. At ito na nga, tatapusin ko na tong aking ginagawa dahil pagkatapos nito, mag-o-order pa ako ng alak, sigarilyo, para maaga ako matapos, para makapagpahinga rin ako ng maaga kasi sa gabi, pasok na naman ako sa trabaho ko. Ganun talaga, tiis-tiis muna. Eh, malaking bagay rin to sa akin na nagkaroon ako ng munting tindahan. Kahit papano, eh, nakakasurvive ako sa mga pangangailangan ko.
Na
Itatawid ko yung pangangailangan ng pamilya ko.
Sabi
Sabi nga nila, pag may tiyaga, may nilaga. Pag may tinanim, may aanihin. Pag may tinago, may dudukutin.
May business, may tutubuin.
At sa totoo lang talaga, malaking tulong to para sa amin. See you next vlog.